Sa aking palagay, no, dahil nga nabuksan na rin itong food centers at napalawig ang hindi lang hindi na yan o sa lupa at
Mga kababayan, sa lahat ng ginagawa natin ito at mga gagawin pa, mataas ang aking kumpiyansa na malalampasan din natin ang hamon ng ating pinagdadaanan. Hindi tayo titigil sa paglalaban sa kahirapan at sa paghahanap ng lunas upang maibalik sa normal ang presyo ng bilihin, lalo na ang bigas. Mga minamahal kong kababayan, lagi po natin ipaglaban ang tama at ang mabuti. Lagi po natin mahalin ang Pilipinas. Lagi po nating mahalin ang Pilipino.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
On the part of the Senate, the joint session is called to order.
On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Mr. Sofronio Vasquez III.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.